Umalis si Jesus sa Jordan na puspos ng banal na espiritu. At dinala siya ng espiritu sa ilang. Doon ay tinukso siya ng diablo sa loob ng 40 araw. Hindi siya kumain sa buong panahong iyon, kaya gutom na gutom siya. Sinabi sa kanya ng diablo, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang batong ito." Pero sinagot siya ni Jesus, sinasabi sa kasulatan, hindi lang sa pagkain nabubuhay ang tao. Panipi. Dinala siya ng diablo sa isang napakataas na lugar, at sa isang iglap ay ipinakita sa kanya ang lahat ng kaharian ng mundo. At sinabi ng diablo kay Jesus, "Ibibigay ko sa iyo ang lahat ng kapangyarihan at karangyaan ng mga kahariang ito, dahil ipinagkatiwala sa akin ang mga iyan at maibibigay ko sa kanino mang gusto ko. Kaya kung sasambahin mo ako, mapapasaiyo ang lahat ng iyan." Pero sumagot si Jesus, sinasabi sa kasulatan, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lang ang dapat mong paglingkuran. Panipi. Pagkatapos, dinala siya ng diablo sa Jerusalem, sa pinakamataas na bahagi ng templo, at sinabi sa kanya, "Kung ikaw nga ang anak ng Diyos, magpatihulog ka. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, uutusan ng Diyos ang kanyang mga anghel na ingatan ka. Aalalayan ka nila upang hindi tumama ang mga paa mo sa bato." Pero sumagot si Jesus, sinasabi sa kasulatan, huwag mong subukan ang Panginoon mong Diyos. Panipi. Matapos siyang tuksohin ng diablo sa lahat ng paraan, iniwan siya nito at naghintay ng ibang pagkakataon. Lucas Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 13.